Nung huli namin ngayon, binalikan po namin yung ano, binalikan namin yung pinanghulihan namin na kitang. Ayan, ayan.
Kaya mga kamote, lumipat tayo ng pwesto. Ito si pare nakakita ng ano, ng banak. Anong banak ng kitang pala. Ayun.
Pare, dali, pare.
Ayun daw, dali, dali mga kamots. Katakot lang. Ah, banak pala yun pare.
Banak.
Ay, marami yun. Katakot mga kakamots kasi bangin na to eh. Oh. Hindi yan malaki. Gaspang na. Ang dami doon. Oh. Ayun doon. Dami doon. Slag. Slagan. Ayan si paring Joe. Kahuli. Banak na siya. Pagdating na pagdating, kaya nagulat kami eh. Ayan, laki kagad mga kakamots. Teka. Ay, lumapit pare. Lumapit, kailangan putuli. Bumulo, bumuhol. O siya. Babalitaan pa namin kayo mga kakamots. Ayan, nahuli ni pare. Ayan. Napakalaking malaki na kagad. Mga kitang ang bumungad sa atin. Yun.
Sarap.
Sarap niya, no?
Blue lips ulit.
Paring Joe.
Ayan, puputok si pare. Ayan na. Lumubog. Lumubog. Mga kamote. Pare, ito malalaki pare, kitang. Ayan, papunta na sa'yo. Ito, pero kita pa dito. Ayan. Ayan o. Eh, ayan na, tatapat na sa'yo pre. Ito, daming kitang. Kita mo na. Ayan na, nandiyan na sa tapat mo. Ito, ulo to eh. Lutang siya eh. Ayan na, mga kamote. Kitang yan. Ayan o.
Nasa tabi pare. Ayan, pare. Puputok din. Ito, oh, huli ko. Ayan. Ito, nilalapitan na rin ka pare. Nilalapitan tong huli ko, please. Oh. Nasaan na? Andito lang sila eh. Nalapit sa ano ko eh.
Nasa may huli mo?
Ito yung huli ko. Nalapit sila sa akin. Pangate daw, pangate. Daming kitang. Dito na lang sa natin tumuretso. No? Ayan na pare, ayan o. Ayan na sila.
Ano, lalim na.
Oh.
Si pare. Si pare, nakahuli. Nakaputok, di ko na naabutan eh. Wala. Di ko na naabutan si pare yan. Nakaputok yan. Lab. Yun. Ah, tusok na tusok lang. Swerte. Butit makunat ang laman. Ano na pare?
Oh, pare.
Makunat ang laman.
Pero kung hindi ito makunat, wala na to.
Wala na, tagos na yun. Ano na yan? Bunot na, bunot. Update ulit namin kayo, mga kakamots. Si pare, ewan lang kung nakuha.
Ito na nga.
Ito, yan. Hindi na nakakatawa pero yan, tinatabi na niya. Yan.
Ulo pala eh.
Banakan. Ah, banakan oh. Sabi niya dali eh.
Kaya pala. Kaya pala tahimik. Ulo pala.
Kita ko nga eh. Kaya patagi-tagilid eh. Ayan si pare, kadali. Lumipat tayo ng pwesto. Medyo bumaba kami ng konti. Medyo mahangin pero okay lang, mapagtsatsagaan.
Okay, may babanata si Kuya J. Ayun, ang dami sa baba. Oo.
Hindi ko alam kung sa pool. Parang hindi. Hindi nga, sala nga. Kung ano pa yung lutang. Ah, pare.
Ayun, may bumalik. Kuya Jose, bumalik.
Pare mo yun. Ay, ayan si pare, nakadali.
Ayun.
Layo kasi.
Layo namin. Uy, kitang oh.
Pare, para sapsap.
Maliit sa malayo. Malaki.
Ano, malapit pa nga, no? Tingin ko dito para sapsap.
Malaki nga. Sinlaki ng palad, walang daliri.
Ulo ng lahat.
Dito kuya. Ayun, may malaki kuya. Ayun oh. Ayun, lumalangoy yung malaki.
Why not coconut?
Yun, pinutukan yung dumaang kitang malaki. Surely.
O sala.
Ay, tusok. Tusok daw. Tusok. Tusok sa kitang. <laughs> Yan na siya. On the shot. Kuwang-kuwa.
Huwag na lang magyabang, pre.
Binanata ni Ultraman.
Yun lang.
Si Humpty Dumpty. Yan. Para.
Tusok.
Ganun pala kalayo ang distansya.
Layo, di ba? Sandang kalmahigit.
Kitang-kita naman eh. Hinihila na po. Pataas. Yun no.
Ay, wala na so.
Ang laki, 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 laki. Oh. Hop.
Baka matusok.
Mas malaki na halos sa palad ko.
Tusok.
Ayun, paralisado yung isda. Hindi na makapalag.
Tusok mga kakamots.
Ayun.
Ayan.
Nireregla tuloy siya ng wala sa oras.
Mga tinikan pala.
Lumpo. <laughs> Lumpo yung isda.
Kaya pala walang ano, walang langoy. Kaya pala sabi ko sala. Ay, mga kakamots. Oh.
Grabe.
Yung tinatawag na
Mas malaki na kay Kuya Jose yung isda. <laughs>
tama pala ako pag
Yeah. Sa ulit.
ilan yan? Ilang haba yata.
Yeah. Ano ba na?
So ayan mga kakamote, ito yung mga huli natin. Hindi ko na nakuha ng kanina ng putok tong nakapagkidkid. Ang lalayo kasi ng tropa. Ayan, nahuli ko kanina yan.
Laki.
Oh. Tapos ito pa yung iba. Ay, iba. So dito ko lang nilagay. Ito yung kay pare kanina. Tapos ito, huli ko rin to. Ito mga ito. Yan, malalaki yan. Siyempre. Ayan mga kakamote. Lapad. So pangalawang atake namin to. Nung nakaraan, puro kita. Ngayon may mga banak na. Ayan. Ayan mga kamote, update namin kayo mamaya.
Meron, <laughs> may tinamaan si pare. Bali sumabit. Ano po. Ano yan pare? Laki oh. Hindi tinamaan? Ayan po. Ha? Malalim nga. Tira pre. Okay oh. Gaspang pare oh. Oh. Ayan po. Dali ni pare J.
Dami.
Ah, dali, pakita mo sa video.
Sa lamesang bato.
Dali, dahan-dahan ka lang. Dahan-dahan ka lang. Dito, dito, dito. Dali, may batangal ako nakikita. Yung batangal ang babanatan ko. Ako, nakaano yung batangal. Wala. Hindi, ya. Ayun yung sa baba. Ang dami. Ayan, nandun pa. Ayan, pataas na dun.
Oh,
Wala yung batangal.
dami.
Ganda ng forma ng batangal kanina.
Kaangatan sila oh.
Baka nasa siya. Hintay ko yung batangal.
Yan. Dami.
Ayun yung malaki, nasa unahan.
Ay, grabe. Lamesa ng mga isda. Dami.
Batangal.
Ayun.
Ah, lumayo. Ang balik ang isa.
Dali sana isa. Sana pa rin. Pero parang hindi siya batangan eh. Parang hindi siya batangan.
Tsaka pumutok. Yuhu.
Diyan pa naman yung mga
Pipili na ng malaki.
laki ka napansin. Lahat malalaki, no?
Hila. Hila.
Ay, pucha, putol.
Ah.
Walang balak.
Bakit naputol agad?
Hmm? Ang dami nun eh.
Naputol agad.
Siguro may dalawa tatlo yun.
Ah, kaya.
Ay, yung bala ko nandun. Dala mo yung tank baril mo?
Ah, kuya.
Pero ako ng bala.
Yari kayo ngayon.
Dapat talaga pa isa-isa lang eh. Masyado kasing kahamon.
Ah, malaki yan ah.
Parang tuloy. Pwede na yan.
Kisay. <laughs> Kisay naman eh.
Pwede na yan, kahit maliit. Pabawas-bawas.
Kisay naman eh.
Ito pa, ito pa, ito pa.
Kaya.
Ito pa. Nakakadali pa tayo dyan. Unti-unti na lang.
Yan. Op. Nakabig. Bumabangking yung kitang. Eh, malaki-laki.
Gaspang-gaspang sana. Angat, gaspang-gaspang.
Yan.
Kabalik.
Yun. Ay. Ah, babalik, babalik. U-turn, U-turn. Ito isa bumabalik. Yan ako yan sa baba. Ay, malaki-laki yan oh. Yan, dalawa na.
Angat, angat, angat.
Angat, angat, angat. Angat pa. Ay, hindi ako umangat. Mautak.
Ayaw umangat. Sala. Ganda pa.
Ayan, babalik ulit si Kuya Jay. Kita kami ulit ng mga naglulutangan. Oh, nawala. Ayan, sa ilalim pala.
Ay, taas. Tanga. Siya nga. Taas. Ah, dali.
Dali.
Oo.
Ayun. Dali pala. Eh, <laughs> ang cute.
Kala ko ang taas.
Tinamaan si Humpty Dumpty. Pag mula ano, mula mukha ano, hanggang buntot na.
Mula ulo.
Hanggang buntot, pisngi na lahat.
Oh, sa literal. Siyempre naman.
Ito, ayan. Para katuloy may aswete, namumula ka. Ay, tumama si Kuya Jose. Doon, sa malayo. Kikid-kid. Napisngihan nga.
Kala ko sala. Yung ulo. Pero mukha naman ulo talaga lahat siya.
Ay, andun pala yung isda natin kanina.
Saan?
Andun. Naiwan. Puputok na naman si Kuya Jay. Dami. Tung. Ayan, tinakbo na. Tinakbo. <laughs> Yan lang.
Kala ko sabit. Yun, hugot.
Dito ka kayo sa... Ay, kuha pala.
Dalawa lang.
Yan. Dami. Uy, ang laki ko yung batangal. Ay, nasa baba ko. Ay, kita ko yung batangal.
Ano?
Ang laki.
Di ba? Batangal.
Oo. Batangal, nakita ko ang laki. Nakuha na sa video yun.
Ha?
Oo, lumalapit yun, oh.
Ayun oh. Si pare nakadali rin.
Yun. Kuha.
Pare! Pare!
Yehey. Sabi, may patangal dyan sa gilid. Umangat. Kitang-kita ko yung itsura niya first time. <laughs> Ang ganda yun, nakuha na niya yung shot eh. Tapos kinikidkid mo, tapos nakita yung patangal. Bibilugan mo. <laughs> Yung nakalagay na ano, yung biglang i-stop. Ayun o, ang dami ko niya kuya sa gilid. Ayun o.
So ayun mga kakamote. Bale, umakyat kasi sila pare nang hingi ng mangga dun sa may ari dun sa taas. Pumutok ako ng torsilyo, hindi ko na na-videoan, pero ayun oh, kinukuha ni pare yung torsilyo. Yan. Yan si pare medyo nagmachete na. Ay torsilyo.
Machete.
Medyo may kalakihan na rin. Yan. Ayan. Teka pre, susum ko pre.
Ang ganda ng tawa.
<laughs> Sarap lagyan ng ano eh.
Caption.
Caption eh. Hindi ba mahugot? Laki na rin na pre. Ah, di ba? Oh, diyan ko pinutukan yan eh.
<laughs> Naligo pa nga.
Malamig pre. Tikman mo nga kung maalat na pre. Tabseng talaga.
Ano yun?
Yan ang kahoy. Diyan tumusok.
Bobo dyan eh. Barkado pa ahon eh.
Ang, kidkid mo tong akin.
Yeah. Ha?
Kidkid mo yung akin. Yan, bali. Yan, nagmachete na si pare. Ang bala ko eh medyo
Hindi ba mahuhugot yan?
eh may sima pa naman yan. Malalim din pala dyan.
Oh, grabe yung pagkakaano. Kintab. Barakuda na yan. Di na torsilyo yan, di ba kuya?
Hindi, ang barakuda mas malalaki dyan. Pero siya yun, dyan din nanggagaling ang barakuda.
Mm.
Salamat pare. Bali ba ang ballpen? Hindi.
Hello?
<laughs> Nakapaligo.
Magkababad muna.
Ayan, kinikidkid na ni Ang. Hindi ko na na-video mga kakamot sa'yo. Ayan.
Yan.
Ayan, torsilyo. Aw!
Sarap.
May laman pa yan. Ano pa yan? May laman pang langaray. Ayan, ang torsilyo mga kakamot. So.
Kakatapos lang niya mag-dinner.
Kaya lumutang eh. Napahabulan natin mga kakamots.
Hirap talaga siya lumangoy kasi busog.
Ayan.
<laughs> Hirap kami umakyat sa taas, buti kakatatarik eh.
Aw, yan ang masarap iihaw. So ayan mga kamote, update update namin kayo. Pagka...
Yum, yum, yum. Ay, may nagpapasexy sa baba.
Ayaw nga pala si pare ba? Makakalimutan natin si pare. Nasaan na ba? Ayan.
Maligo.
Tutsi.
Nakuha mo na yung dalawang bala.
Yung isa akin na lang ang nakababa ko. Ano na lang.
Ayan pa yung parang nandyan.
Sa inyong tatlo yan eh. Ah, sa atin tatlo pala.
Ayun, hihilahin ko na lang.
<laughs> So ayan, mga kamote. Hanggang sa muli. Bali-balitaan. Pare, kaway muna pare. Yes! So yun mga kakamote, tayo eh ano na. Pagayak na rin tayo. Gawa ng wala na eh, puno na eh. Mamaya ipapakita namin sa inyo yung mga nahuli.
Surprise!
Nandyan. Nasa maliit lang na cooler pero pinagsiksikan kasi namin ni Ang eh. So si pare ando na. Ando na si pare. Naglalakad-lakad na doon sa kabilang yun. Doon na lang kayo magkikita-kita pero namumutok-mutok pa yun kahit papaano. So hanggang sa susunod uli nating episode mga kakamote ha. Nga pala, shoutout nga pala sa ano sa mga subscriber namin. Maraming maraming salamat sa suporta. Ikaw Ang, baka
Eh, shoutout ulit dun sa mga pinsan ko, tsaka dun sa ano, mga nasa bahay.
yan, shoutout din nga pala kay Idol Kosi TV sa Capacitive na lagi nagpapa-sponsor sa amin.
<laughs>
Maraming maraming salamat lagi sa sponsor nyo. So yun nga, hanggang sa susunod na mga atake. Bye-bye.
Yan po mga kakamote. So bali, yan po yung ano, nung huli namin ngayon.
Para doon sa dalawang banak.
Binalikan po namin yung ano, binalikan namin yung
Hindi,
pinanghulihan namin na kitang.
Alin?
diyan na lang sa may
Ayan, ayan, ayan. So, ayos na.
Tsaka yung manggang pang sabaw.
Ang dami niya, mi. Ayun, nandun.
No, amin na yung torsilyo ha.